Natagpuan na nga namin etong misteryosong lawa nito.
To.
Pagkatapos nakakita kami ng misteryosong aso dito sa kagubatan nito.
Ah, ah, hindi yan yung aso natin, boy. Iba yan, no?
Nadaanan kasi namin etong napakasolid na hipon na ito. Di talaga namin inaasahan na magpapakita sa amin to.
Laki niya, no? Go.
Gagamba kasi talaga yung pakay namin. Kaso nga lang pre, napaganda talaga yung timing na napadaan kami dito.
Amin.
Kung makikita niyo pre, talagang medyo napakaliksi na etong hipon na ito.
To. Ito, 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 ito. Ako, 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 ako.
Talagang dito na nga nabaling yung atensyon namin sa paghuli na itong mga hipon na ito.
To.
Mano-mano lang kasi yung pagkuha namin nito. Kaya talagang napakalaking blessing na sa amin pag natsambahan namin to.
To.
Bale nakapag-decide na din kami na akyatin yung pinakataas na itong ilog na ito.
To.
Sa kabila tayo dun, no?
Sa paglakbay nga namin, hindi talaga namin inaasahan na mas madami dito.
Laki, oh. Laki nga. Luno, boy, luno. Wait lang.
Ang laki ng balat, pre, oh. Ang laki.
Ayun, oh. Wait lang, wait lang, wait lang. Nari pa.
Paldo.
Bale, hindi lang apat na hipon yung nagtatago dito.
To.
Meron kasing napakalaking butas dito. At sigurado, eto yung lungga na itong mga hipon na ito.
To. To.
Talagang inabot lang kami ng malas dahil di kami nakapagdala ng gamit. Kaya nangyari, mano-mano talaga.
Kaya.
Magkakasunod na nga talaga halos yung nakukuha namin.
Paldo. two zero. Paldo. Oh. Laki niya, no?
Akala talaga namin, puro hipon lang yung nagtatago dito. Pero maliban pala sa mga hipon na ito, may isang biyaya pa na naghihintay sa amin.
To. Bilisan mo, bilisan mo.
Napakaganda kasi netong spot na nadaanan namin.
Paldo! Pre, ganda ng spot, oh.
Talagang napakalakas ng agos dito, tas napakalamig ng tubig.
Dito, dito. Oh, nakatawa ko ayun, oh.
Kaya maya lang may nakita kami tuyong kawayan at sigurado, paldo na naman to.
Et.
Ito kasi yung madalas na pinagtataguan ng mga hipon.
Ah, meron nga, boy.
Meron.
Ang laki, paldo.
Laki, oh. Pakita mo.
Medyo malaki nga din talaga etong nakita namin.
Ah, malaki nga, oh. Tingnan mo.
Kung makikita niyo pre, talagang napakaganda ng pagkakatago nitong hipon na ito.
Malaki nga, boy. May ba yan?
Kaso nga lang pre, babae yata to dahil kung makikita nyo, wala itong sipit. Bale, eto na pre yung pinakalas na pinuntahan namin pwesto. Bago kasi tayo pumasok dun sa Mahiwagang Tulay, gusto ko lamang ipaalala sa inyo yung libreng cashback dito sa Wagi Plus.
To. Plus.
Mag-deposit lang kayo pre ng one hundred pesos. Tapos pag natalo kayo, ibabalik ko sa inyo pre yung pinandeposit.
Sos.
Basta pag nanalo kayo, wala nang cashback yon kasi nga pre, nanalo na kayo.
Yo.
Bale, eto na pre yung Mahiwagang Tulay.
Yo.
Yung kalahati kasi nito nakakapit sa balete.
Ay.
Boy, marupok. Hindi, marupok. Ay, kailangan lang po.
Nakakatakot lang talaga dahil bukod sa nakadugsong sa baliti ito, medyo marupok na din talaga etong tulay na ito. Pero sulit talaga lahat ng pagod namin.
To.
Dahil makalipas ang ilang oras na paglalakad, nakadating na kami sa itaas na itong bundok.
Dahil.
Pre, ito spot namin ngayon.
Bali pagkain na muna pre yung inuna namin. Ilang oras na lang kasi malapit na mag-umaga.
In.
Kaya kailangan maluto na to.
Ga.
Asisan mo yung kawali. Tayo magsisigang.
Bale etong spot namin pre, nakapwesto pa din to sa tabi ng ilog.
Log.
Talagang eto na siguro yung pinakamagandang spot na napuntahan namin.
Angas man.
Napakasimple nga lang talaga pre nitong vlog natin ngayon.
Ngayon.
Mamaya pa kasi kaming umaga magsisimula sa adventure. Kaya dapat talaga pre, hindi pa namin i-content.
Sure. To.
Kaso nga lang talaga may mga pangyayari na kagad. Eto na kasi sana yung oras na magpapahinga na kami.
Eto. Mi.
Kaso nga lang pre, may bumisita sa amin.
Kamukha nung aso mo. Oo nga, ano. Tulad no.
Sinubukan namin lapitan etong aso na ito.
To.
Eto kasi yung pinakaunang beses na may bumisita sa aming aso. At ang isa pang pinagtataka namin, kamukhang kamukha talaga ni Rodolph etong aso na ito.
Aso.
Ay, ito, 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 ito. Ayun, no. Kaya may gumagaya sa aso namin. Ito yung aso namin, pre, oh.
Kung makikita nyo pre, talagang walang pinagkaiba halos etong dalawang aso na ito.
Tumatawid, tumatawid, tumatawid.
Wala talaga kaming idea kung anong pakay nitong aso na. Kasi nga pre, nasa itaas kami ng bundok.
Kato.
At maniwala kayo sa hindi, napaka-imposible talaga na magkaroon ng aso dito.
At dok.
Pero kung double ganger man yan, okay lang yon.
To.
Basta ang mahalaga, wala tayong ginagawang masama. Dahil unwind lang talaga ang habol namin dito.
Dahil.
Kaya talagang buenas na lang siguro pag may nasagap yung camera namin kakaiba.
To.